It looks like a buntot of the mermaid. Oh my gosh!
Ayaw mo nun? Social! Mermaid! Ikaw, walang ganito sa Maynila. Sige na, kumain ka na. Masarap yan.
Oh my gosh! Ganito ba talaga dito sa probinsya nyo? Ito na yung maganda sa probinsya ninyo? Ito na yung sosyal na restaurant na sinasabi mo? <laughs>
Bakit?
Hindi ko na kaya dito. Oh, tingnan mo yung pagkain ko dito. Ang ulam ko dito, buntot ng sirena. Oh, I like this one. Fried chicken.
Ah, Marimar, pasensya ka na ha. Ito lang yung natirang isda kasi wala pang masyadong huli ngayon eh. Hindi makabili yung kuya mo.
Oh my gosh!
Kumain ka na ha.
What's this? Fried sirena? Is that a mermaid? Oh my gosh, anong klaseng ulam yan?
Marimar, naniniwala naman ako na sa lugar niyo sa Maynila ay may bangus. Diba? Bangus yan. Daing na bangus. Ano ka ba? Masarap yan. Fresh yan.
Ay, gosh, no, no, no.
Kasi bagong huli.
I don't want to eat daing or fried sirena. Look, oh! Look, oh! It looks like a buntot of the mermaid. Oh my gosh!
Ayaw mo nun? Social! Mermaid! Ikaw, walang ganito sa Maynila. Sige na, kumain ka na. Masarap yan.
Oh my gosh, ganito ba talaga dito sa probinsya nyo? Oh my gosh, ang layo-layo. Alam mo ba sa amin? Masasarap yung mga ulam namin doon. It's look like delicious.
Uh-huh.
Really tastes good. Ayoko kainin yan.
Eh di magutom ka. Kung ayaw mo kumain, wala kang choice. Okay? Lahat ng pagkain dito, pang mahirap. Ayon sa'yo. Gulay. Kung ayaw mo ng isda, gulay. Gusto mo gulay? May malunggay dyan sa likod. Mamimitas ako.
Oh, ew! I don't want to eat malunggay. Hindi na ano yan, hindi na da-digest yan, no? Pag itinae mo yan, buo pa rin. Oh my gosh!
Ay, gusto mo yung manok, yung manok doon. Kakatayin muna namin, papakatay ko sa kuya mo. Love, yung manok doon pa!
Ew! Kakatayin pa?
Tagalog yun. Mas masarap yun sa manok sa Maynila. Sinasabi ko sa'yo, pag natikman mo.
Uy, teka lang, teka lang, ano to? Anong manok?
Ay, ang arte! Eh, binigyan ko ng daing. Ayaw. Sabi ko, magluluto ko ng malunggay. Ayaw din. Ano gusto nitong kainin?
Teka lang, teka lang. Huwag niyo dinadama yung manok ko dito, ah. Magsasabong pa ako. Ano ba yan, Marimar? Ano bang problema?
Pinsan, ayokong kainin yan. I want fillet.
Ah,
Wala yan tinik. Tinanggalan ko na nga ng tinik, tinik, tinik.
exactly. Boneless yan.
Boneless?
Gusto mo ba ikaw i-boneless ko? Ha? Naiinis na ako, ha?
Love. Ano?
Oh my gosh! Ganito pagkain niyo, ipapakain niyo sa katulad ko? Tatawagan ko yung daddy ko.
Hello? Dad!
Oh, Marimar, ano ba yun? Nasa meeting ako eh.
Oh my gosh, Dad! Umuwi ka na kasi dito sa Pinas! Hindi ko na kaya dito! Oh, tingnan mo yung pagkain ko dito! Ang ulam ko dito! Buntot ng sirena! Ano ba naman yan, Dad? Alam mo naman na hindi ako kumakain ng mga pagkain ng mga mahihirap!
Ay, nako Marimar, kung ano yung nandiyan pagkain, yun ang kainin mo. Tsaka nasa meeting ako, huwag mo muna ako istorbohin. Sige na!
Dad! Hello! Oh my God! Dad, hindi ako kumakain ng may kaliskis sa buntot!
Ay, hoy!
Dad!
Bakla! Ayaw mo naman tata Sirena? Eh, mukha ka ng chokoy eh. Ako pag hindi ako nagigil ako dito, sinasabi ko sa'yo eh.
Love, mas kwarta ko na dito. Sige na.
Ang pinsan mo ah.
Dirty!
Sige na, Marimar. Ay, makulang pa sana ito bukas eh. Sige na, Marimar. Bihis ka na.
Talaga? Siguro din masarap dun, kuya, ha?
Ayaw mo ba?
Ay, gusto!
Sige na, pag ginagawa mo.
Tara na!
Bihis ka na nga. Ano yan? Tigil-tigil mo sa arte mo.
Ito naman, sungit. Thank you.
O, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Napakaganda dito sa restaurant na to.
Ito na yon? Ito na yung pinsan? Ito na yung maganda sa probinsya ninyo? Ito na yung sosyal na restaurant na sinasabi mo? <laughs>
Bakit? Ano nakakatawa? Social naman talaga to ah.
Oh my gosh! Itong sosyal na sinasabi mo? Karinderya lang to sa amin eh!
Oy, oy, Marimar. Huwag mong iniinsulto tong restaurant na to ha. Ito ang pinakasikat dito sa bayan namin. At isa pa, masasarap ang pagkain dito. Papatunayan ko sa'yo yan. Bronson!
Bronson? What Bronson?
Kaya tawagan dito sa probinsya namin.
Eh, Bronson.
Ah, nga pala. Pinsan ko, galing Maynila. Alam mo, patunayan mo sa kanya kung gaano kasarap ang pagkain dito. Ibigay mo pinakamasarap, ha? Magsisiyar lang ako. Ikaw na bahala dyan.
Oh my gosh!
Okay?
Kuya?
Sige na!
Pinsan! Oh my gosh! Pati ba lang sa restaurant na to? Hindi tao yung mga staff na nandito? Ang pangit-pangit na ng restaurant nyo! Mukhang engkanto pa yung empleyado dito! Oh my gosh, nakakatakot ka! Tingnan mo yung itsura mo, oh! Ay.
Tapos ka na ba? Ikaw, okay lang. Lait-laitin mo.
Ano naman, ha? Eh, kalait-lait naman talaga yung itsura mo. Alam mo, bagay ka talaga dito sa probinsya, no? Kasi yung probinsyana yung itsura mo, pati yung kutis mo, oh, ang itim-itim mo. Tsaka mukha kang engkanto na kapre sa may malaking puno doon sa labas na may balete doon. Ah!
Tingin na ka pa!
Problema mo!
Ikaw may problema!
Ah!
Bronson, Bronson, teka. Ano nangyari dito?
Bronson, sobra na yan eh.
Marimar, ano ba?
Eh, kuya, sinasabi ko lang naman sa kanya yung totoo. Tingnan mo yung itsura niya, oh. Parang hindi tao. Parang maligno.
Ano, Bronson? Hindi lang kita kilala. Baka kung ano na nagawa ko dyan.
Bronson, pasensya mo na. Hindi niya alam yung ugali ng mga tao dito eh. Ah, kaya mo. Babawi ako sa'yo. Marimar, tara.
Oh my gosh! Baho-baho dito. Hindi ako bagay sa restaurant na to. Bulok naman ang karinderya to eh.
Sobrang malaki. Kala mo, pagkaganda-ganda. Mukha naman kabayo.
Oh my gosh! That stupid waiter ruined my day!
Bilisan mo, dito ka! Ikaw ang stupid! Nakakahiya ka, ha? Kung di ko kilala yung waiter na yon, malamang, inabot sa taong yun. Alam mo, hindi pa pwede ang ugali mo dito sa probinsya. Alam mo, mas mabuti pa umuwi ka na lang sa inyo eh. Nakakahiya ka.
Kuya, pengi pong pera. 3 araw na po kasi hindi nakain tatay namin.
Asan ba tatay niyo?
Nandun po.
Ah, tara na mga anak. Ah, sir, pasensya na po kayo ah. Naabala pa po tuloy kayo eh.
Teka lang. 3 araw ka na daw di nakain ah.
Eh, sir, nangangalakal lang po kasi ako eh. Eh, minsan wala pa pong benta. Eh, pag meron naman po eh, binibili ko agad ng pagkain.
Siya, sige. Marimar, pumasok ka doon. Pumasok ka sa sasakyan. Ah, doon tayo sa restaurant.
Sige po, salamat sir. Tara mga anak.
Ay, nako.
Oh, love, bakit bad trip ka?
Hindi ko na kaya ugali niyang pisang kong yan eh. Alam mo, pagsabihan mo yan ha. Ikaw na bahala dyan.
Ano nangyari? Marimar, ano na naman nangyari?
Alam mo, ikaw, kung hindi mo na talaga kaya dito sa probinsya, bakit hindi ka nalang umuwi sa inyo? Paliwanag mo sa daddy mo. Kaysa naman, nagiging sakit ka sa ulo ng kuya mo. Alam mo, mabait yan. Mahaba pasensya niyan. Kaya lang pag nagalit yan, ako, baka maging lalaki, eh, maging pasaan yung mukha mo, sinasabi ko sa'yo. Gusto mo ba yun?
Bango ah.
Love, kapin mo.
Sige, love. Love. Ang sarap ng niluto mo ah.
Ako?
Ay, nakakamoy oh.
Hindi naman ako nagluto niyan. Ikaw lang nagluluto. Sabay tayong bumangon. Kakatimpla ko nga lang ng kape mo eh.
Teka. Hindi ikaw na...
Tinola?
Ah, pinsan. Gising na pala kayo. Nakapagluto na ako. Ate.
Uy! Okay ka lang?
Akala ko ba, umuwi ka na.
Kuya naman. Gustong-gusto niyo talagang pauwiin ako. Eh, lumabas lang naman ako dito sa bahay kasi pinuntahan ko yung mga ngalakal. Binigyan ko ng konting pagkain, tsaka pati yung waiter dun sa restaurant, humingi din ako ng dispensa sa nagawa kong kasalanan sa kanya.
So ano? Naramdaman na yung buhay probinsya. Nakita mo yung mga tao, yung mga bata. Diba? Kaya lahat ng tao dito, kung ano yung meron, kinakain.
Tsaka, marunong ka naman palang kumain ng ganito eh. Tinola. Oh, manok. Saan mo
Kuya, sorry, yung panabong mo naman, oh. Yun yung <laughs> niluto ko.
Pambihira ka naman, Marimar.
Eh, kuya, kakain ka rin naman eh. Okay na yun. Yung pula.
Sa tingin mo, yung paborito ko ang manok! Irurodka ko yun! Papalahiyan ko yun! Alam mo, umalis ka na!
Hindi, Marimar, alam mo, maganda yung ginawa mo kasi talaga yung manok na yan eh. Laging nangahati yung attention ko sa mister ko. <laughs>
Ma, magagalit na naman yung pinsan ko sa akin. Yung panabong na naman ako yung niluto ko, oh. Ay!
Okay lang yun. Masaya naman ako. Sige na, maghain na tayo. Kakain na tayo.
Hoy, Marimar!
Ma, ay,
Ikaw ah. Niloloko mo ako. Andon! Ano ba talaga?
Ian, eh, syempre bumili ako. Eh, gagalawin ko ba naman yung manok mo? Eh, importante yun sa'yo.
Eh, sana nga ginalaw mo!
Ikaw talaga, huwag mo. Pero, ikaw ah, marunong ka naman pala magbiro eh. So, nung una pa lang, yung ugaling ganyan, pinakita mo na dito. Marami kang makakasundo dito. Ang mga tao dito, magbibiro. Mas magugustuhan ka nila.
Eh, kuya, simula nung dumating kasi ako dito sa probinsya, anong lalo na nung makita ko yung mga bata, eh, sobrang swerte ko na pala talaga sa buhay na meron ako.
Ay, parang mo matawag ko.
Sagutin mo yan, baka importante.
Si Papa.
Masarap.
Hello, Daddy?
Oh, hello Marimar. Nga pala, baka next week makauwi na ako. Sabihin mo sa pinsan mo ha, ihatid ka na sa bahay.
Daddy? May I ask a favor po?
Ano yun?
Eh, Dad, gusto ko po sana muna magstay po muna ako dito. Eh, kasi Dad, gusto ko po kasi magtayo ng business dito. Yung kagaya po ng ginagawa niyo po dyan sa abroad, yung pang feeding program po. Gusto ko po sanang simulan po dito sa probinsya. Ang laki po kasi ng <laughs> ginagawa po sa akin ng probinsya eh.
Sigurado ko bang okay ka lang, ha?
Ako po, Dad. Okay naman po ako. Nakainom naman po ako ng gamot ko.
Anyways, kung gusto mo, kung gusto talaga yung ginagawa mo, sige, suportahan kita. Teka lang na. Eh, ano nga palang kinakain mo dyan?
Ano po, Dad? Ginisang gulay po.
Talaga? Ang laki na talaga ng pinagbago mo, kalahin mo kumakain ka na ng gulay.
Opo, Dad. Tsaka hindi lang po yun yung pong malaki sa akin. Pati yung dinadala ko po.
Kung ano yung gusto mong gawin, suportahan kita dyan.
Sige po, Dad. See you po soon. As possible.
Huh? Ano, it's possible. Alam mo, baka nanununo na to. Eh, batawas kaya natin kasi nag-iiba yung boses eh.
Hindi naman.
<laughs>
Ay, alam mo.
Andito ako sa probinsya. Parang Marte ka.
Eh, pinsan talagang Pilipina kasi ako. Di ba? Dito sa probinsya, maraming madalagang Pilipina.
Alam mo, kain tayo.
Paghain kami. Nagutom kami.
Oo, paghain ka na.
Bilisan mo ha. Ay ka.
Freeze! At ngayon, isa na naman kwento ang ating natunghayan sa araw na ito.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa POTG Studio. Naway, nakuha ninyo ng magandang aral ang kwentong ito. At ang aral ng kwento na ating napulot ngayon,
Ako bihi ka sa puno ng sampalok para marinig ang boses.